Mga idol, kung naalala nyo lang yung dati kong vlog na nadaanan namin si tatay sa gilid ng tulay, sa taas ng tulay dito sa Forest Hill, Novaliches, Quezon City. At sa ngayong araw, mga idol, nadaanan ko na naman uli si tatay.
Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras.
So panibagong araw na naman, mga master, mga idol. So for today's video ay pauwi na pala ako. Galing ako sa aking home service. So nandito tayo dumaan sa Forest Hill, Novaliches, Quezon City. Habang pauwi ako, mga master, ay nakita ko na naman uli si tatay dito sa may tulay sa Forest Hill. Dito siya lagi nakapwesto sa may taas ng tulay, mga master. Kaya kung sino man yung mga makadaan kay tatay dito sa Forest Hill, sana kahit pagkain lang maabutan nyo naman si tatay kasi kawawa si tatay. Mukhang hindi pa naman marunong magsalita si tatay kasi pag tinatanong ko siya, hindi umiimik. Mukhang pipi ata siya. Pero nakakaawa talaga siya, kaya bumalik na lang ako at pumunta ako dito sa 7-Eleven upang bilhan siya ng ready to eat na makakain niya. At binilhan ko na rin si tatay ng mainom para may pantulak. Ang binili ko kay tatay, pork liempo na ready to eat para naman mabusog si tatay kahit papaano. At andito na nga ako, pagbalik ko, nandito pa rin si tatay. Nakakaawa talaga si tatay. Nakikita ko sa kanya yung mukha ng aking ama na pumanaw na. Nakakalungkot pagmasdan si tatay sa kanyang sitwasyon dito sa taas ng tulay sa Forest Hill. Kaya kung sino man yung makakita ni tatay dito sa Forest Hill, sana abutan niyo naman si tatay ng kanyang makakain sa kanyang pang-araw-araw. Maraming salamat. God bless you all.